Likas sa ating mga tao na makaramdam ng inggit. Naiinggit! Lalong-lalo na kung naghihirap ang buhay ng isa at ang isa naman ay nakakaramdam ng ginhawa. Gaano nga katagal, bilangin mo?
Ah, dalawang taon.
Dalawang taon! Ito napakatagal na nun ah. Pero papaano kung ang inggit na nararamdaman mo ay dalhin ka sa pinakamadilim na bahagi ng buhay mo? Ano kinakainggit mo?
Ah, madaming nagmamahal sa kanya.
At ang inggit na nararamdaman mo ay magtulak sa'yo para gawin ang isang bagay na karumal-dumal. Saan galing yun?
Ay! Matanda.
Sinong matanda?
Yung binilan ko.
Magkano mo binili?
Ah, limandaan.
Ha?
Limandaan.
Hindi pumasok sa isip mo na magkakaganto ka?
Ah, five hundred thousand.
five hundred thousand. Saan mo kinuha yung pera na yun?
Hulugan.
Ha?
Hulugan din.
Isang pasyente ang lumapit sa atin upang humingi ng tulong. Dahil pakiramdam niya ay hindi umaayos ang kanyang katawan ng mahabang panahon. At ang masasaksihan yung video ay personal at aktwal na video ng pakikipagtunggali sa isang mangkukulam.
Oh yeah. Ha?
Inggit.
Naiinggit?
Oo.
Kailan, kailan pa to? Kailan pa? Gano'n, gano'n na to katagal?
Matagal na.
Gano'n na katagal?
Matagal na.
Gaano nga katagal? Bilangin mo.
Ah, dalawang taon.
Dalawang taon. Ito napakatagal na nun ah.
Nainggit nga kasi ko.
Ano kinakainggit mo?
Ah, madaming nagmamahal sa kanya.
Bakit sa'yo? Sa'yo, walang nagmamahal?
Ah, sakit.
Walang nagmamahal sa'yo? Sumagot ka lang sa lahat ng tatanong ko, papakawalan kita. Ba't di mo mabitawan? Bakit di mo mabitawan?
Ewan ko ba, ayaw ko bitawan siya.
Ano?
Hindi ko alam paano bibitaw sa kanya.
Nasaan yung ginagamit mo?
Sa bahay.
Nasa ang bahay?
Sa matandang bahay.
Sa lumang bahay. Ang problema sa'yo, nung ginawa mo yon, hindi mo na binalikan.
Oo.
Tama?
Hindi ko alam paano babalikan na.
Kunin mo ulit. Ano ano nilagay mo dito?
Ah, dasal-dasal ng ah, bulong-bulong.
Ilan yung papel? Ilan yung papel na nilagay mo? Ilan yung papel na nilagay mo? Ilan yung papel na nilagay mo?
Ano?
Dalawa. Ha?
Lima.
Lima. Saan galing yun?
Ay! Matanda.
Sinong matanda?
Yung binilan ko.
Magkano mo binili?
Ah, limandaan.
Ha?
Limandaan.
Hindi pumasok sa isip mo na magkakaganto ka?
Ah, five hundred thousand.
five hundred thousand. Saan mo kinuha yung pera na yun?
Hulugan.
Ha?
Hulugan din.
So paano yan? Mangkukulam ka na. Kalaban na kita. Ha? Kalaban na kita.
Ay, kaya ako takot ako sa'yo.
Ha? Kalaban na kita ngayon. Paano gagawin natin?
So bibigyan kita ng pagkakataon. Ha? Bakit hindi mo mabalikan yung bahay?
Ah, ayoko balikan.
Bakit?
Ayaw niyo maghirap.
Ha?
Ayaw maghirap.
Ang tanong, naghihirap ba?
Ah, maghirap na sakit.
Ha? Eh ikaw? Maginhawa na may buhay mo, di ba? Di ba maginhawa yung buhay mo? Ha?
Ah, hindi na, okay na.
O ba't naiinggit ka?
Ah, naungusan niya ako.
Ha?
Ah, naungusan niya ako.
May ginagawa ka ba?
Ah, anong ginagawa?
May ginagawa ka sa buhay para masabi mo naungus naungusan ka?
Ah, wala nga eh.
Ha?
Wala.
O, titignan mo kasi yung ginagawa ng tao. Ito nagtatrabaho araw-araw. Ikaw,
Ah, sakit.
ano ginagawa mo?
Ah, sakit. Ah, ah, hindi.
Alam to ng pamilya mo? Ha? Alam to ng lahat? Hindi.
Konti.
Ha?
Ah, konti lang.
Sino konti?
Ah,
Banggitin mo kung sino nakakaalam nito. Titigilan mo to? Hindi.
ah, ah, titigilan ko na din.
Hindi ko papauwiin to hanggat hindi ko na hindi ko nararamdaman tinanggal mo to. Paano ko malalaman tinanggal mo?
Ah, tanungin mo na lang siya kung may masakit pa sa leeg niya, saka sa batok.
O, puntahan mo ngayon.
Ah,
Puntahan mo ngayon.
sige.
Ngayon na. Puntahan mo na ngayon, tanggalin mo.
Ah, hindi ko pupunta, masakit sa paa ko.
Pilitin mo. Ang parte mo to ng bahay ginawa.
Saan?
Sa may kwarto.
Oo.
Nasa may gilid ng cabinet.
Sakit, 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 sakit. Ah!
Kunin mo. Pilitin mo. Mamamatay ka sa akin ngayon.
Asan mo siya? Di ba makita?
Pag hindi mo to nakita, yari ka sa akin. Ikaw nakakaalam yan, ikaw nagtago niyan, ikaw ang makakakita niyan.
Ayaw mo matapos to?
Ayoko.
Ha? Ayaw mo matapos to? Ha?
Ayoko.
Ayaw mo? Ha? Ayaw mo tigilan? Ha?
Yes, sayang kasi,
Tubig, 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 tubig.
Ha? Nanghihinayang ka sa pandidemonyo mo? Ha? Nanghihinayang ka?
Sayang.
Hindi ka nanghihinayang sa anong balik sa'yo nito? Ha?
Tignan mo to. Oh. Yeah.
Ah! Sakit! Ah!
Ano gusto mo doon? Sama bumato.
Kakilabot kung nakakaramdam ka ng matinding inggit sa katawan mo, sa kapwa mo, baka mas mabuting intindihin mo ang mga nangyayari sa paligid mo kaysa isipin na gumawa ng mga hakbang na magdadala sa'yo sa impyerno.
Hanap mo ba ay mabilis na internet connection na affordable?
Features we offer.
With up to one hundred megabits per second, all exclusive inside the Mobox. Say goodbye to frustrating internet speeds and hello to blazing fast broadband with us.
Connect now.